Napakaganda nga ng gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards na pag-amin sa publiko. Yan talaga ang dapat nilang gawin since nakita na sila. Talagang yan naman talagang dapat nilang unahin nang sa gayon ay magtuloy-tuloy na ito. Kung pababayaan na lang kasi nila ito na hindi na uli pag-usapan ay mawawala na lamang ito. Kaya maganda tuloy-tuloy na lamang nilang itong gawin. Nang sa gayon ay tuloy-tuloy din ang pagsikat nila. Hindi naman kasi dapat nilang ginagawa ang mga pagtatago pa sa publiko ngayon. Ang labanan na kasi ngayon ay pakitahan ng mga talento, ang mga kayang gawin sa publiko. Yan talaga ang nais ni Alden Richards sa simula pa lamang. Ang problema lamang ay na kay Maine Mendoza na alam naman natin ay hindi sanay sa spotlight. Kung matatandaan nyo, nabanggit ni Maine Mendoza sa kanyang birthday na ang ugali niya noon ay talagang ugali niya pa rin ngayon. Talagang naging magpakumbaba pa rin si Maine Mendoza at hindi yumayabang. Talagang nananatili pa rin ang kanyang kagandahan ng loob nang sa gayon. Yan naman talaga ang ginusto ng mga AlDub Nation sa kanya. Kaya talagang okay lang naman yun kung ang kagustuhan pa rin ni Maine Mendoza ay kagustuhan niya pa rin ngayon. Ang mag- ang mahalaga dito ay ang muling pagsasama nila ni Alden Richards sa isang pelikula na talaga namang tatangkilikin at susuportahan ng buong True-Blooded AlDub Nation. Dapat nga talaga ay ibunyag ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa ito sa mga kriptikong mensahe lamang sa kanilang social media. Dahil nga naman alam na ng buong AlDub Nation ang galawan ng magkaparehang ito. Ang Faulkerson family kasi ay talagang napakakulit pagdating sa social media, lalong-lalo na mga sa event. Pinapatunayan ng talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa kanilang relasyon ay mayroong paling mga kulitan na nangyayari sa kanila. At ito lamang ang talagang ibinabahagi ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang mga tunay na mga fans, katulad ng mga True-Blooded AlDub Nation. Hindi naman kasi ito magigets ng publiko, lalong-lalo na ang mga bulag, mga pipi at bingi na mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga Armin at mga KathNiel fans.
Dahil kahit ano pang paliwanag ni Maine Mendoza at Alden Richards at nakikita na ito ng tahasan sa publiko, ay idinideny pa rin ito pagka-bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards at nagpapalusot lamang ito para hindi maging makatotohanan ang mga post ni Alden Richards at Maine Mendoza. Gayong sila na ang nagpapatunay dito na totoo at real na real ang kanilang pagsasamang ginagawa at ang mga feelings sa isa't isa. Sinabi na kasi ito ni Alden Richards dati pa lamang at ganun din naman si Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ay si Maine Mendoza pa mismo ang nagpakita ng kagustuhan kay Alden Richards at talagang hindi ito gawa-gawa dahil tunay ito at hindi scripted. Diyan mo talaga malalaman ang pag-ibig na inalay ni Maine Mendoza kay Alden Richards. At dito nga na in love si Alden Richards at sinabi ang totoo. At kung matatandaan din ng buong AlDub Nation at publiko, ito ay itinago ni Alden Richards ng napakahabang panahon at ito ay ibinunyag lamang sa isang interview. Dito mo malalaman na talagang ang mga haka-haka ng buong AlDub Nation dati ay totoo. Dito mo kasi malalaman na talagang napipigilan lang ang kanilang pag-amin dahil na rin sa kani-kanilang mga management. Halata na nga talaga ang kanilang relasyon, lalong-lalo na ngayon. Talagang si Alden Richards lamang ang nakapagsasabi nito sa publiko. Kahit pa merong mga proyekto na ginagawa si Alden Richards, ay talagang hindi niya nakakalimutan si Maine Mendoza. Diyan mo talaga malalaman na seryoso na talaga ang kanilang ikinahaharap ngayon. Lalong-lalo na ngayon, ang age na ito ay sobrang dami ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit ano ang gawin nila ay mali sa kanilang paningin. Ngunit, ang maganda dito ay maraming taga-suporta si Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailan hindi nila ito iiwan. Ang mga pansang ito ay talagang ang nagluklok kay Maine Mendoza at Alden Richards sa tagumpay. Napakataas ng inabot ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza at ngayon nga ay nasa peak pa rin ito pagkatapos ng mga ilang taon.
Kaya dyan mo talaga malalaman ang mga suporta na tinatanggap ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi basta-basta biro lamang. Kaya dito mo maiintindihan ang tunay na paninira ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil napakalaking tinik nila ito sa kanilang mga iniidolo, lalong-lalo na sa mga KathNiel fans. Dito mo malalaman ang pag-asa pa nila na magkatuluyang muli si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngunit sila rin ang sumisira sa kanilang mga inaasahan dahil dito ay sinisisi nila si Alden Richards na maaari daw makatuluyan ni Kathryn Bernardo. Ngunit sinasabi na ng buong AlDub Nation na malayang malaya si Kathryn Bernardo kung gugustuhin niyang bumalik kay Daniel Padilla dahil yan naman talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation na mabuo muli ang KathNiel. Ngunit ang ikinatatakot ng buong AlDub Nation, pati na rin ang mga KathNiel fans, ay umusbong ang pagmamahalan ni Alden Richards sa kanyang leading lady. Ngunit alam naman natin at sinabi na ito ng matagal ni Alden Richards na kaibigan lamang ang turing niya kay Kathryn Bernardo at kahit kailanman ay hinding-hindi ito magbabago. Ang ikinatatakot lamang at walang kasiguraduhan ay ang feelings ni Kathryn Bernardo dahil kung hindi na ulit sa kanya mapapasa kanya si Daniel Padilla ay magiging option niya rin si Alden Richards. At dahil dito, malamang ay piliin niya si Alden Richards na napakasikat, napakatalino, respetado at napakayaman kung ikukumpara kay Jericho Rosales at sa iba pa na mga nanliligaw kay Kathryn Bernardo.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!